Magandang gabi po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Matthew chapter twenty-four verse thirty-five. Ang langit at ang lupa ay lilipas, Datapuwa't ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagpaparito ng anak ng tao. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila ay nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa dao. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila ay tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Kung magkagayoy, sa sa bukid ang dalawang lalaki, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Dalawang babaeng nagsisigiling sa isang gilingan, ang siya'y kukunin at ang isa'y iiwan. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paparito ang inyong Panginoon. Datapwat, ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat at hindi niya pabayaang tibagin ang kanyang bahay. Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sangbahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan? Mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, nasa kanya ipagkakatiwala ang lahat niyang pag-aari. Datapwat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwa alipin, at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay, at oras na hindi niya nalalaman. At siya ay babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapag-imbabaw. Doon na nga ang pagtangis at pangangalit ng mga ngipin. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ang mga pangyari, gumawa ng langit at lupa, ang ating Panginoon nga buhay. At subong man ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Jesucristo. Ibigin po natin ang ating Panginoon Jesucristo. Sambahin po natin siya, ang ating Panginoon na buhay. Amen.